Sa mga gumagamit ng ganito, yung mga copper at saka itong welding rod bago mag-drilling para sa poso, ay kinakailangan alam nyo ang disadvantage at advantage nito para po hindi po kayo pagtatawanan ng mga naunang dumidrilling na malawak ang kaalaman, ano? Para hindi rin kayo tawagin na scammer na pinagluluko nyo yung mga customer ninyo. Dahil dito sa mismong lugar namin, yung mga tubero na pumupunta dito na gumagamit kuno ng ganito bago mag-drilling ay ayaw nila sa kanila. Hindi sila naniniwala sa mga gumagamit ng ganito. Halimbawa na lang itong ginawa kong poso na to, ano, baka merong gustong makipagpustahan dyan. Kahit po saan po ako dito mag-drilling o magpatayo ng poso, pareho pong dalawang tubot kalahati lang ang ibabaon ko dito, pareho din ang lalabas na tubig. Hindi na kinakailangan gagamit ko no ng ganito. Eh paano kung ang tinuro nito ay hindi po sakop ng magpapadrilling, hindi niya pagmamayari, o di wala na, tulad na lang ito. Ang lugar na to ay meron po tayong ginawang poso dito, dikit-dikit po ang mga bahay dito. Kung ano po ang pinagtayuan nila ng kanilang bahay ay yun na mismo ang pag-aari nilang lupa. Ano? Kaya palpak na naman yung mga tubero na pupunta dito na meron silang pakaper-kaper na nalalaman na maghahanap pa kung saan yung merong balong. O, dito kung ano po ang itinuro ng magpapadrilling dito ay doon ka magdrilling na gagawa ng puso. Tulad nito, ayun, katabi mismo ng gilid ng kanyang bahay. Dito tayo gumawa ng poso. Ito pong poso na to ay ginawa po natin noong 2016 at ang masasabi ko sa inyo, kahit saan banda dito na magdrilling ay, para sa poso ay pwedeng pwede po. Basta malapit lang dito sa pinagawan ko ng poso na to, basta ka-level niya. Parang ganito po kasi ang itsura sa ilalim ng lupa nito, ano, ganito, ganyan na, ayan, ayan. Kaya kahit saan ka dyan magtusok o maggagawa ng patayo ng puso ay pwedeng pwede. Ang advantage lang ng gumagamit ng ganito bago mag-drilling ay sa lugar na kabundukan, ano, dahil po sa ilalim ng lupa ng kabundukan, ganito po yung mga daanan ng mga tubig na sa ilalim. Ayan, ganito. Kaya importante po ang detector talaga. Dahil nga mahal po yung mga detector na ginawa ng mga scientists ay pinagtsatsagaan po yung mga ganitong pang-detect ng tubig, ano, para hindi ka mapalalim ng sobrang drilling. Pero kung yung lugar na pagdidrillingan mo ay kapatadan, ganito po ang itsura sa ilalim. O ganito ang karamihan, kaya pagtatawanan ka kapag gagamit ka pa ng copper o welding rod na pang-detect dyan. Karamihan lang ganyan, hindi lahat. Bali, ginagamit lang ito pang guide lang, hindi totally na magbabasi ka lang dito. Pero kapag poso ang gagawin mo, palpak po pa rin ito. Kung ito lang ang alam mo na hindi mo alam tumingin ng sinyalis ng malinis na bukal o maruming bukal sa ilalim ng lupa. Dahil kapag poso po, syempre po, kaya ka magpapagawa ng poso para meron kang maiinom na tubig. Eh paano kung hindi malinaw yung Na-detect nito? Hindi malinis. Parang ganito po para po maintindihan ninyong mabuti, layer by layer po ang tubig sa ilalim ng lupa. Siyempre kapag gumamit ka po ng pang detect na copper o welding rod, ang una niyang madetect ay yung pong nasa unahan. Yung pinakamababaw na balong, yung first na layer. Dahil gamit pa ito ng mga matatanda noon kapag maghukay ng poso. Pwedeng pwede po kapag hukay na mano-mano, pero kapag drilling, nako, malabo po ito kasi kaya nga po na peace out po yung paghuhukay ng mga poso o balong. Kasi nga po, kapag yung unang layer ay marumi, wala na. Hindi naman sila pwedeng magpalalim pa ng hukay kasi malulunod na yung mano-manong naghuhukay. Hindi tulad ng drilling, no? Yan, oh. Lampasan mo yung unang layer o kung gusto mong pumunta sa pangatlo, kung ano yung pinakamalinis, doon mo itatapat yung dulo ng tubo na ibabaw mo para doon lang hihigop. Oh, yon ang pinagkaibahan, kaya nga na-peace out ng mga yan eh. Ang pinipilit lang ng mga tumanda sa pagkatubero na kulang sa kaalaman ay kapag marumi daw yung unang balong na drillingan, kahit pa daw ilalim mo yan ng drilling, kahit laliman mo yan, kahit lampasan mo yan, ay marumi pa rin ang mahigop niya kasi yung unang layer na nabuksan na tubig ay bababa daw yon. At may isasamang mahihigop din ng ibinaon mong tubo na kahit na inilalim mo. Ang sagot ko po dyan, base po sa aking karanasan, depende po sa pagbaon ng tubo. Dahil kung ang pagbaon mo ng tubo ay maluwang po, malaki po yung butas, maluwang yung pagbaon mo ng tubo, ay syempre po yung mga nalampasan mong layer ng tubig sa taas ay bababa talaga. May sasamang mahigop ng ginawang poso, kinalabasan, palpak, kahit linaniman mo pa. Kaya merong mga poso na palpak ang pagkagawa na kapag buwan ng tag-ulan, marumi yung linalabas na tubig kasi nasisipsip niya yung mga tubig dito sa taas kasi nga maluwang yung pagbaon ng tubo. Kaya kinakailangan ang perfect, pit na pit ang pagbaon ng tubo. Kaya yung mga ginagawa ng mga malawak ang kaalaman, iminumuriti pa o kinukumpak. Parang ganito. Oh, yan. Ganyan po ang purpose niyan. At ito pa, isa pang example, base po sa ating karanasan. Mayroon po tayong mga inayos na ginawa ng mga palpak na tubero, kulang sa kaalaman, na yung lugar na pinagdrillingan nila, ang hindi nila alam, dalawang tubo lang ang naibabaon doon. Ang ginawa nila, eh nagbaon sila ng tatlong tubo, eh nalampasan po yung layer ng tubig. Para pong ganito, ano? Yan. Nalampasan nila yung mga layer ng tubig, naglagay sila ng tatlong tubo. Ayan, tumama sa lupa na walang bukal, ang kinalabasan, wala pong masipsip na tubig, walang mahigop, at saka pit na pit pa ang pagbaon nila ng tubo. Eh, hindi nila nasisipsip yung tubig dito sa taas. O, di wala. Hindi bababa kasi pit na pit yung pagbaon ng tubo. Ang ginawa ko nung pumunta ako doon, kasi nga kabisado ko yung lugar na yon, ay binunot lang namin yung tubo. Binawasan namin ng isa para po maitapat yung dulo ng tubo doon sa baba sa merong bukal. Ayan, tulad niyan, kapag itapat mo sa layer ng tubig na may bukal, eh siyempre, meron na siyang mahihigop. O, ganun po ang malinaw na paliwanag para po sa naniniwala na Kapag marumi na daw yung unang tubig, kahit laliman ay marumi pa rin kasi magkakahalo daw yung tubig dito sa taas at saka doon sa baba. Ay nako, dagdagan nyo po ang kaalaman nyo yung may paniniwala ng ganyan. At yung paniniwala na naman yung mga iba na mas malalim daw, mas malinis na tubig, nakaw, mali na naman po yon. Karamihan pa nga mas malalim na tubig eh, hindi quality eh. Yun ang masasama ang amoy, amoy gas, amoy krudo. Kapag lilaliman mo pa, nabuksan mo pa yung layer ng tubig na maalat, maalat na tuloy. Kaya napakagandang diskarte po yung mga marunong tumingin ng sinyales ng malinis na bukal sa ilalim ng lupa habang nagdridrilling, gaya ng diskarte natin sa pagdridrilling. Ang isa pang advantage ng ganitong pang-detect na copper o welding rod ay kung ang pagdridrillingan mo na lugar ay gilid ng dagat, ay ang unang kukunin mo doon ay yung unang layer. Kasi karamihan kapag mas malalim na yung drilling mo ay baka mabuksan mo lang yung layer ng tubig maalat, ay di mawala na. Maalat na tuloy ang tubig ng ilabas ng iyong poso kapag linampasan mo yung unang layer. Ang isa pang advantage nito ay kung ang dridrillingan mo ay hindi maiinom na tubig kundi gagawin lang patubig sa palayan o kaya mga pananim na mga gulay, ay pwedeng pwede po ito ang pinakamaganda. Ha? Dahil hahanapin mo yung pinakamababaw na balong para hindi ka makagastos ng maraming tubo na ibabaon. Napaka-effective po itong ginagamit ng mga sinaunang tubero noon. Noon lang, pero ngayon, ay nako, marami ng palpak. Kasi nga po, yung noon, pwedeng-pwede po yung hukay-hukay lang. Pero ngayon, eh hindi na po pwede yung mga hukay-hukay kapag malapit na sa mga kabayanan o city. Kasi marumi na yung unang layer, kasi marami ng septic tank. Pero effective po pa rin ito sa mga bundok na malalayo ang distansya ng mga bahay. Pwedeng-pwede po pa rin yung mga balon doon, yung hukay para sa poso. Pati rin po sa mga malapit sa bukirin, nako, hindi po pwede na yung mga unang layer na kukunin para sa poso na maiinom. Kasi marami pong, ay nako, insecticide, pang insekto na ini-spray na. Oh, mga tae ng mga hayop. Oh. Ito pong itinuturo natin na pangdagdag kaalaman ay napakasimpleng intindihin po ng mga tao na gustong madagdagan ang kanilang kaalaman at yung mga taong malawak ang pangunawa. At napakahirap naman unawain sa mga taong ayaw madagdagan ang kanilang kaalaman. Kumbaga pinipilit. Ito nga ang sinaunang ginagamit eh. Eh ano ba ang sinaunang mga sasakyan? Parang ganito ang unang sasakyan po ay mga kalesa, kabayo. Oh, kumaitik na, naging kotse na, eroplano. Oh, ano, maghanap ka pa ng kalesa. Dagdagan lang po natin ang ating kaalaman ano, para alam po nating magpaliwanag at meron tayong ebidensya na mga ginagawa. Hindi lang po sa Puro tayo explanation na wala naman po tayong ebidensya na mga ginawa. Magpasakop po tayo sa mga talagang magagaling na tao, na mga scientists. Hindi sila mag-e-invento ng mga scanner detector kung ito talaga ang perfect. Ano? Ganun yun. Sobrang mahal po yung scanner detector. Tapos wala rin palang pinagkaiba ng pag gumamit ng ganito. Ay naku po.